Hello everyone! Kumusta ang lahat? Yan na, balik na kami dito sa ingay kasi pwede na kami dito makalabas. Slinky, san ka? Yan si Slinky. Hindi pa ayos yung mga ano namin. Talaga naman. Ang taas-taas na ng pader namin, oh. Pinalitan yung mga halaman namin. Ganyan na dito sa likod. Wala na yung tanglad namin dito, oh. Ano, pinalitan nila, tinanggal yung tanglad ko. Ngayon ang pinapakinabangan namin. Ganyan ang ipinalit nilang halaman. Mga ano din naman, may rosemary, may mga kalabo, may mint, may basil. Dami rin. Pero, wala na yung tanglad ko. Mahangin na naman. Ayan na yung puno. Wala nang mga ibon. Kukunti na lang yung ibon. Chino! Ano naman yung tatlo. Mainit na kasi dito. O, mga ano na yung mga dila nila, mga labas. <laughs> Hi! Mahangin pati. Tagal kaming hindi nakapag-video-video dahil na-busy kami at sobrang magulo dito ang aming tinitirahan dahil nag-renovate sila ng kanilang maraming ginawa, maraming sinira. Kaya sobra kami naging busy at ito na. At ayan yung Slinky, nasan ka? Ayan. Tinaasan yung pader namin para na kaming nasa kulungan. Ayan. Pinalitan yung mga halaman namin. Nilagyan kami dyan ng garahe, ng parking. Yun, tama pala yun. Tapos yung pintuan namin, yung gate, ang taas-taas para kaming nasa kulungan. Wala na kaming makita. Wala na yung mga chismis-chismis sa labas. Ganito na yung labas naman. Hindi pa yun lang namin itong inilabas na mga upuan dito. Kasi, ay, ang lakas ng tubig nila, ay.
Para kaming nasa ano may balon. So, sobrahan yata ito dito ng ano. Chino, Chino, huwag kang mag-ano dyan. Ayan na si Chino boy. Pinalitan dito yung halaman namin. Ganito na sila. Chino, huwag ka dyan. Baka anurin ka. Malaki ang pinagbago. Naging malawak kasi tinanggal yung dito na side, binuo. Ayan, tinanggalan. Malawak siya. Mas pinalawak. Ewan ko anong plano nila, pero para sa akin, mas maganda yung una. Wala man tayong magawa. Hindi tayo may-ari, di ba? Hay, wag ka dyan ano, baka lalabas yung tubig. Sige ka. Ayan na naman sila nakakapag-ingay-ingay. Ano yun, nangangati yung tainga mo? Ayan, kainan na naman ng tatlo. Na Chino, go to your plate. Chino, nagbabalik-baliktad sila ng pagkain. Si Chino, ayaw mag-ano ng... Chino, go to your plate, yala. Dali. Kumain ka doon. Makalat si Chino kumain. Chino, go, go to... Ayaw mo nang kumain? Sige, kakainin niya ni Slinky Boy. Yala. Busy yung dalawa. Go, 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 Chino, yala, come. Finish your food. Ang kalat-kalat mo kumain, oh. Dali na, kain na. Yung kumain ng pagkain ng liit-liit, si Slinky. Yung kay Slinky, ang kumain ang maliit. Ang ito lang yung pumunta sa sarili niyang pinggan. Ano yan, may pahinga?